Hello beautiful peoples! Welcome sa ating channel, Red Stories. Ayan guys, maraming marami pong salamat sa mga, uh, una sa lahat, syempre sa mga bumati kay Mina Chang uh, ng congratulations. Ayan, thank you, thank you sa aking mga kaibigan. Maraming marami pong salamat. Syempre, meron akong babatiin bago tayo mag-start ng ating vlog. Ayan, babatiin ko lang syempre yung uh, si Mister and Missus Komoda. Ayan, thank you, thank you very much po sa panonood ng aming vlog. Thank you, thank you po. Ayan, nakita ko yung video at sobrang nakakataba po ng puso. Maraming maraming salamat. Arigato gozaimasu. Ayan, syempre, uh, binabati ko rin syempre yung mga sinashoutout natin, yung mga nag, uh, uh, kukomment sa ating uh, vlog. Ayan, syempre, may listahan ako dito. Basahin natin. Kay, uh, ano to? Bato Vlog. Ayan, kung tama ba yung basa ko. Ayan, thank you very much po at shoutout po sa inyo. Maraming maraming pong salamat sa pagko-comment. At syempre kay Toms Baay Vlogs. Ayan, shoutout po sa inyo at maraming maraming salamat po sa pag-comment. At syempre kay Kabahog T V. Ayan, nagba-vlog din po sila. Ayan, nakita ko, napanood ko yung vlog nila. Ayan, shoutout po sa inyo. Ayan, thank you, thank you very much po sa pag-comment sa aking, uh, syempre sa aking video. Ayan, syempre kay uh, Ma'am Melanie Estrada. Ayan, thank you, thank you very much po. Ayan, thank you Mama. Ayan, shoutout po sa inyo. At syempre kay Ate Marilyn. Ayan, thank you very much Ate uh, sa pag-congratulation kay Mina. Ayan, Mina-san arigato gozaimasu. Kyo mo uh, yoroshiku onegai shimasu. Ayan guys, syempre ang ating uh, simpleng vlog ay uh, ipapakita ko sa inyo. Dahil sawa na tayo sa uh, mga baboy, ayan, sa mga manok. Ayan, syempre magugulay muna tayo. Ayan guys, papakita ko lang sa inyo ang aking simpleng recipe. Ayan, Philippine food po. Ayan, minasan oen shite kurete arigato gozaimasu. Tara, let's go guys.
I remember when we were.
Ayan guys, maghihiwa na ako ng ating uh, mga ingredients sa ating recipe. Ayan, napakasimple lang. Unahin natin tong garlic. Tapos itong ating ginger. May balat pa. Ang ating onion.
Ayan, meron tayong ano guys, yung takinoko. Kaya lang nakaano na dahil wala namang fresh. Hindi pa panahon ng bamboo shoot. Ito lalagyan ko ng uh, spinach, yung horenso. Ito fresh na fresh, may putik-putik pa. Ayan, hiwain lang natin sa gitna. Hugasan natin itong maigi guys. Dahil maputik. May lupa. Damihan natin ng spinach guys. Kasi walang available na ibang gulay dito. Dahil malamig, taglamig. Pero itry nyo to, ang sarap pag linagay sa dinengdeng. Ayan. Hugasan lang natin ito mabuti. Ayan guys, yung ating mga ingredients. Ayan, meron tayong uh, ginger, garlic, onion. Ito yung ating uh, takinoko, yung bamboo shoot. Ayan, meron akong milk fish, yung bangus natin na inihaw na yan guys. At ito lang ang ilalagay natin, yung ating spinach or o, horenso. Siyempre, yung ating bagoong. Ayan. Ayan lang ang ating recipe ngayong araw na ito. Ayan guys. Ayan guys, nagpakulo na ako ng tubig. Lagyan na natin to ng ano, bagoong. Ayan, unahin natin yung bagoong. Tansyahin lang natin. Ayan, shout out po sa mga mahilig sa dinengdeng. Ilagay ko yung ating ginger, garlic. Pakuluin lang natin yan guys. Kaya ako linagyan ng garlic guys para mabango. Ayan, ibang version naman na dinengdeng to. Yung ating onion. Sa amin kasi guys, sa Ilocano, basta yung gulay, ayan, masarap yan. Ilalagay ko na rin tong bamboo shoot. Yung ating labong. Ayan, hintayin lang natin tong kumulo guys. At lumambot yung bamboo shoot. Ayan, nakapak lang yan guys. Ayan, muli po, shout out sa mga mahilig sa dinengdeng. Ayan guys, check natin, kumukulo na, no? Ang bango. Ayan, lalagyan ko lang yan ng fish powder guys. Ayan. Tsaka paminta. Importante po ang paminta.
Ayan. Yun lang ang ating ilalagay ng mga spice. Ang bango. Ayan, tikman ko lang kung ayos na yung bagoong na linagay natin. Mm, sarap. Okay na yan. Tapos ilalagay ko yung ano guys, yung bangos. Inihaw na natin yung bangus na yan. Ito guys yung natirang ano nung New Year, yung bangos. Ang ginawa ko, linito ko, freezer ko para hindi masira. Ayan, ilalagay natin tong bangus. Kamayin na natin. Unahin natin yung bangus guys kasi malambot lang yung spinach. Ayan. Para maglasa rin guys. Kabango. Masarap ang bangus sa dinengdeng guys. Kung nandito sana si Sisi, ano, gustong gusto niya rin to. Recipe to ng aming tatay. Ayan, hintayin lang natin kumulo bago natin ilagay uli yung ating spinach. Ayan guys, check natin. Kabango. Ayan, ilalagay ko yung tangkay ng spinach guys. Kasi medyo matigas to. Masarap maraming gulay. Ayan, hintayin lang natin yan mag bumaba yung ano, tangkay. Sayang. Nalaglag. Ang lutong Ilocano guys, kahit ano, basta may gulay ka. Ayan, solved na ang mga Ilocano. Kung wala naman kayong bagoong guys, pwede yung uh, patis. Ayan, takpan uli natin to guys. Mga isang minuto yan, bababa na yan. Ayan guys, check natin. Ayan, bumaba na siya. Oh. Dapat guys kanina, Magluluto tayo sa labas. Kaya lang, malamig talaga. Kaya dito na lang tayo sa loob, no? Ayan, lagay na natin yung dahon ng spinach. Napakarami nito. Ayan, hintayin din natin yan bumaba, guys. Gustong gusto ko yung gulay niyan. Ayan, takpan lang natin. Hintayin uli natin ito ng two minutes. Ayan guys, check natin. Ayan. Sobrang dami ng gulay. Yan ang masarap. Ayan, konti pa yan guys. Ayan, tikman natin uli. Ang bango. Hmm. Grabe, ang sarap. Iba talaga pag may bawang. Pero ang aking tatay ay hindi naglalagay ng bawang. Ayan guys. Mausok lang. Sarap. Ayan ang ating dinengdeng guys. Ready to eat na yan. Guys, ito na ang ating dinengdeng. Ayan. Look at that. Ayan, sarap. Ayan ang ating tanghalian ngayon. Tara guys, kain na na. Ayan guys, welcome back sa ating channel. Ayan, maraming marami po uling salamat sa mga sumusuporta sa aking channel. Ayan guys, syempre yung ating simpleng recipe ngayong araw na ito, ang ating dinengdeng na napakasimple. Alam nyo guys, napakapaborito ko yun. Kahit araw-araw pwede kong ulamin. Ayan, sa akin ah, yung mga mahilig sa mga gulay. Ayan, gustong-gusto po natin yan, gulay at isda. Ayan, guys, syempre kung nagustuhan nyo ang aking uh, simpleng recipe, syempre paki-subscribe, like, share, at pakipindot na rin ang ating bell button para lagi kayong updated sa aking mga bagong videos. Muli po, syempre maraming maraming salamat sa aking family, sa aking mga kaibigan, sa lahat ng sumusuporta sa aking channel. Thank you very much guys. Ayan, thank you for watching.